Magandang araw di mula dito sa bukid. Ayun yung mga baboy natin, no. Yan, isang inahin natin, kakapanganak lang kahapon yan. Tapos dun sa kabila naman, ayan, may mga manok na rin tayong gumagala ngayon. Ayan, tapos dito, may inahing baboy din tayong mga medyo malalaki na yung biik. Ayan, oh. Ayan, dalawang inahing baboy nandyan na may mga biik na. So yung dito, oh, nagpapadede ng kanyang mga biik yan dyan. Hmm. Sampung piraso yung biik niyan. Tapos yung kabila, ito naman may dose pirasong biik. Ayan. Tapos yung nasa loob naman, ayun, may kulungan pa tayong isa dyan. Yung nandyan sa loob, may isang inahin dyan na may kinse piraso ang anak. Tapos dito naman sa kabila, yun yung kambingan natin. Ayan. Kambingan. Kabila, may kambingan din tayo dyan. At doon sa kabilang side, ito, manok naman yung nandito. So, ayan yung ambience natin ngayong umaga. Malamig pa rin dito. So para naman, tumigil na yung ulan dito sa amin. At uh, ito na yung hindi naman na naging maputik masyado. So ito yung biik niya, nakabagong panganak pa lang. Pitong piraso lang anak niya. Pero okay, goods na goods na to. So, dito sa mga inahing baboy natin. Medyo nagtipid siya. So, yung uh, iba nating inahin, may kinsing anak. Ito siya yung kahit papano konti. So ang ano naman yan, advantage, malalaki yung biik niya pag ganon. Kasi konti lang. Tapos dito sa unahan, andyan yung mga manok natin. Oh, may kambing din tayo dito gumala. O, hindi na umuwi. Kasi may hiwalay silang bahay, pero dito sila nakitira. Ayan yung ating ilan sa mga alaga ngayon. Oy, may kambing din dyan, oh. Kalat ang kambing natin ngayon. Mga manok natin nandyan din. Kalat pa din ang mga manok at sila ay gumagala na. Ayan, oh. Maaga lamang tayo dito ngayon kasi ako ay pinupuntahan ko yung biik sa sobrang aga para mapalit na naman. Kasi mayroon tayong biik na kinse ang kinse piraso. Yung inahin, nanganak siya ng kinse, tapos yung dede niya ay katorse lang. Tapos may ibang dede pa na walang space, walang gatas kasi hindi masyadong nadidiyan. So pinagpalit-palit natin. Pito, tapos sunod ay walo. So ganun yung ginagawa ko. Pero sa ngayon, siyam yung iniwan ko kagabi na nakadede. So ipalit ko na naman yung anim ngayon. Yung pinakamaliit kasi, hinahayaan ko lang magtuloy-tuloy kasi hindi niya abot masyado yung dede ng inahin. So uh, dito yon mga kambing natin dyan.
Plan ko, since binawasan natin yung mga lalaking kambing kasi karamihan dito, binawas na natin, binenta natin yung mga binili, may mga bumibili. So plano natin, pagsamasamahin natin yung kambing sa sunod. Tingnan natin kasi medyo bago pa lang yung iba, kakabili lang natin yung kambing na nandun. Uh, eto, pakita ko sa inyo. Bago tayo pumunta doon sa baboy. Medyo bago pa lang tong kambing natin nandito. Minsan kasi ang mga kambing, nag-aaway sila pag hindi sila magkakasama talaga. So kailangan mo na sila magkakilala ng maigi para maging close sila. Oh. Ayan yung mga kambing natin. Ito mga bagong nabili natin to. Pati to pampalahi natin, mga boys natin kambing. Oh. Oh, sila yung mga boys goats natin. Okay, magparami kayo ha. Ito mga babaeng kambing to. So may dose pirasong babaeng kambing dito. Kasama yung mga maliliit pa. Kasama yung nandun. Dito sa kabila, alam ko may ano to, fourteen or thirteen. Yan, lahat ng kambing nandito. Pero may halo pa dyan, may mga maliliit pa dyan na lalaki. Kasi ito yung existing namin kambing dito. Ayun yung sa kabila, yung mga bago. So dito naman, dito yung ating biik. Basta na. Oo. O, ayan o, tulog. Tulog sila. Yung iba, two, four, six, eight, o, siyam, kompleto. So yun naman ipapalit natin yung nandun, oh. Oh, may mga biik tayo dyan. Sila naman yung papalit mamaya dito. So ito naman yung mga magpapahinga. Lalagyan natin ng feeds sa loob para may makain pa rin sila. Ayan, oh. Grabe lamang din ulan dito nung mga nakaraan. So ayan, maputik. Pero tuyo-tuyo na yan. Dati talagang punong-puno ng tubig to dito. Oh, ayan, oh. Oh. Bawas na yung pagkain nila dun, oh. So gutom na yan. Kaya kailangan na natin ipalit yan. Kailangan dek. Dek. At may dumididi pang iba. So dito muna tayo, oh. Kita natin itong mga biik natin dito, oh. Yan, may inahin tayo dyan sa ilalim ng niyugan. Ayan yung mga biik niya, oh. Meron silang camping. Nagka-camping yan sila. Tapos maya-maya, magtatakbuhan na yan. Yung iba naman natin yan. Gumagala, oh. May mga biik tayong gumagala. Doon sa kabila, ganun din. Gumagala yung mga biik natin. Ayan, oh. Doon sa unahan, unahan yan, ayan, oh. Kasaba naman yung nandun. Tanim natin kasaba, pakain sa mga inahing baboy yan. Niluluto namin. Naluan natin ng feeds yan, darak. Tapos pakain na natin sa mga alaga yan. Ang kuan ito, nakalambat lang to. Itong part na to. Nilambat natin yan. So hindi sila makakarating na doon sa may kasaba. Kasi pagka walang lambat yan, mauubos agad yung kasaba. Kasi babalik-balikan nila yan. Masarap sa kanila yan. Paboritong paborito ng mga free range na alaga natin. So, ayan o. Napakaganda ng umaga.
Oh, yung mga biik natin dyan, gumagala. Tapos doon sa unahan, ayan, yung mga manok naman natin doon. Bising-busy sa kakatakbo, nag-aantay na magpakain ng mga alaga. Kasi sasalo rin yan sila. Actually, pinapakain natin hiwalayan. Mamaya, pinapapaka- bago magpakain ng baboy, since open yung net, binubuksan natin yan tuwing hapon, tuwing umaga. So bago magpakain, ay sinasarado natin yan. Bago magpakain ng baboy, pinapakain mo ng manok doon, sinasarado. Kasi aagawan nila yung mga biik. Matatalo yung biik eh. Lalo na pag medyo mahina pang kumain na biik. So ayan oh. Oh, may mga swimming pool dito oh. Oh. <laughs> Minsan pagka mainit, nagsiswimming yung mga inahin natin baboy dyan. Ayan yung mga biik, sama-sama sila. Yung mga inahin natin, palipat-lipat lang sa ilalim ng niyugan yan. Para may masilungan sila. Oh, so ayan. Oh, nadidi pa yung mga biik. Gutom na yung iba, pero yan, nadidi pa. So pagbigyan muna natin. Kasi maghapon, uh, hanggang, hanggang bandang tanghali naman din yung pag nilagay na natin yan sila. Hanggang bandang tanghali rin yan. Ito, hybrid na rin to. Ito, chapsoy na biik to. Yan, chapsoy lang to. Kasi ang nanay nila ay chapsoy, mixed breed. Yan. O, yung mga nandun sa kabila, maganda yun pang fattening kasi ang nanay niyan, F one, Landrace Large White ang lahi niyan. Tapos ang tatay nila, Petrin. Ayan o. Oh, magaganda katawan niyan. Pag nasa loob ng kulungan niya, ang lalaki nila tingnan. Pag nasa labas, mukhang maliit tingnan dahil sa lawak ng <laughs> kanilang galaan. Oh. Yan yung mga kabiikan natin dyan. Oh. Oh, lagi yan sila dun sa kanilang mamay. Oh, yan dito. Yan dito, nadidi na naman. Mm, ayan sila dyan. Yan yung buhay ng mga biik natin. Buti mabi-, mabait tong ating inahing baboy. Inaalagaan niya rin kanyang mga anak. So, ayan o. So, yan naman yung iba. No. So, ayan o. At magpapalit ako ng biik dun sa kabila. So, ayan yung ating gagawin. So, ayan. Muli po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po.